Okay, mapagpalang araw mga teknik at uh, may problema naman tong ating ano, power uh, power window. Doon sa kabila okay, ayan oh. Tapos dito biglang hindi gumana. Nakababa na pa man din, hindi ko maiangat, hindi ko maikot. So check natin mga teknik. So yan mga teknik, oh, ikabit natin. Try natin kung uh, may supply na pumapasok sa ating motor. Ayan, tinanggal ko na siya. Yan yung ating, ito yung terminal ng ating pla, uh, plus and minus. Actually, reverse forward lang. So, baliktaran, walang problema. Magpa-plus negative lang naman. Susukatan natin at nandito yung ating control. Yan, yung naka-auto. Yan, pindutin natin yan auto. Yan, kung makikita nyo mga teknik, may supply. Yan, oh, nagre-reverse siya. Forward, tsaka reverse. Ang system, yung motor, hindi gumagana. Yan. Yan. Hindi umiikot. Ito yung kanyang motor. Yan, pansin nyo mga teknik, dapat iikot yan. Dapat iikot. Yan, pag prines ko to, yan, may supply, pero hindi siya umiikot. So, sira na to. Sira na itong motor. Maghanap tayo ng surplus mga teknik. Ito yung mga bilihan mga teknik, mga surplus. Ha?
روح دوار يمين هذا موجود.
Dawar, Dawar Yamin, ha?
اه
Dawar Yamin.
نفسه اوتوماتيك موجود.
Okay, syukran. So dito yung mga bilihan ng mga surplus mga kapatid. Ito nakahilera sila lahat. Oh. Nakahilera lahat. So kung bibili kayo na yan, nakasabit lahat ng mga kanya. Pati yung pinaka tawag nito, yung rail bang tawag doon. Yan ha, ang dami. Nakasabit doon. Oh. Eh, yung hinahanap kong motor wala pa dito. Kaya mag-ikot tayo rito banda sa area na to. Yan. Marami mga pyesa, ibang pyesa. Iba't ibang pyesa. Pati yung mga A C. Yan, meron sila rito. Ayan. Okay mga teknik, hanap tayo. Ito yung nabili natin mga teknik.
لازم شو؟
Eh, لازم شوف.
خلاص انا شوف.
Ay, عرف انت شوف.
مو لازم شوف انت.
Yan, susuplayan niya ng twelve volts, ah. Susuplayan Yung mga teknik. Ayo, bali reverse. Reverse yan. Okay, reverse na. Ayo. La, napso, napso, napso. Aywa. Mia, mia. Yan nga, nakabili nga tayo ng kan, ng surplus na motor. Ito. Nagkakahalaga ng eight K D mga teknik. Sabi ten K D, pero natawaran naman natin ng eight K D. So, na-testing na natin doon. So, una natin gagawin ay tetesting muna natin dito. Ayan mga teknik, uh, pakita ko lang. Ito yung kanyang control. Yan. Yan yung kanyang down, up. Okay, so gumagana siya. So, sa pagtatanggal mga kateknik, kailangan lang natin ng tawag nito, ayan, number ten na, ito, number ten, tapos uh, Phillips screw, tapos isang maliit lang, pangsundot lang sa mga connector, yung mga lock niya. Tanggal lang ng mga tornilyo, ayan, may tornilyo rito, ayan, X. Tapos meron din dito, yan, pero natanggal na yan. Tapos eto, tatanggalin lang ito, clips, clips na lang yan. So ganoon lang kadali magtanggal ng kan, ng cover ng Altima. Sa pagtanggal naman ng salamin, mga teknik, may teknik din to. Sa pagtanggal ng salamin mga teknik, bababa natin to hanggang ma- makarating dito sa side na to. Huwag lang masyadong pan kasi wala nang puwersa yan. Yan. Kasi meron tayong tornilyo. Yan. Sa baba nun katiknik. Yan, may tornilyo. May tornilyo sa tornilyo. Yan, so pagtanggal naman ng panel, ito lang ang tornilyo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yung paikot.
Ito gusto ko lang ipakita mga teknik. Yan, dapat nakatama dito sa butas. Yan, butas na yan. Itong butas na to, itong bilog. Kasi dyan tayo maglalagay ng tornilyo ng salamin. Kasi gusto ko lang pakita yung kanyang kwan. Yan. So ayan na yung salamin, yung tornilyuhan ng salamin. Yan, kabilaan yan. Okay. Thanks God, okay na. Sarado natin. So yan mga teknik, at last uh, final testing tayo. Yan. Okay. Yan, mga teknik. Thanks God. Okay na dun sa kabila. Yan, sigurado natin gumagana lahat. Kasi nandito lahat yung control, yung salamin, yung uh, lock. Yan, gumagana yung lock. Hindi naglalak dahil nakabukas to. Yan. Tapos etong kanyang uh, lock ng kanyang bintana. Tingnan natin, ayan. Kahit iikon natin dito, hindi natin masasaraduhan at mabubuksan dahil nakalock siya. So gumagana. So okay na lahat. Yung salamin na lang. Ayan, yung salamin na yan. Yan mga teknik, gumagana. Kita nyo. Okay, dun sa kabila. Yung salamin na yun, medyo silaw tayo.
Yun, mapapansin nyo gumagana mga teknik, gumagalaw oh. Yan, yung salamin. Okay, gusto na po tayo. At uh, thank you uli. Thanks God. Thank you Lord Jesus. At uh, naayos na naman natin ito. Lilinisan na lang natin yan. So hanggang dito lang tayo mga teknik. At uh, yan, glory to God. At kahit pa paano ay nakakatipid tayo sa labor, labor cost. Yan. So bumili lang tayo dun sa mga kwan, sa mga scrapan kasi malayo mas mura kaysa naman bumili ng kwan. Kung talagang ang purpose natin ay nagtitipid, ang mahalaga gumagana. Ah, yun ang mga wisdom ng Panginoon. Kailangan maghanap tayo ng mga kwan. Do, alam ko marami sa inyo ang hindi pabor sa sinasabi ko. Siyempre mas uh, gusto niyo yung mas gusto niyo yung bago na ikakabit. Kanya-kanya tayong kan uh, <clears throat> pamaraan. Para sa akin ay kumbaga ito yung kan eh. Ito yung nakakatipid tayo. Yan. So hanggang dito lang tayo mga tiknik. At yan, maraming salamat ulit sa Panginoon sa karunungan at kalakasan. At uh, more power sa inyong lahat and God bless.